What's up mga pare ko eh? Update ko lang kayo sa ating mga sili. Ayan, okay na. Ganda ng resulta ng madalas na pag-ulan. Ayan, maganda. Okay naman siya mamunga. Maganda yung sizes. Meron pa dito, mga binalot ko. Meron tayong bunga dito bago natin balutan. Na ano tayo, nasikan tayo ng fruit fly. So ito naman, napakalupit niya ngayon. Hindi ganun kadami yung bunga niya pero satisfied naman ako as grower. Ayan. Dami siyang bunga. Alright, so nakarekta yan sa lupa. Itong plastic bottle na to ay protection lang dati sa mga manok. Ayan. Ayan. Ayos na ayos, palupit. Ayan.